Magandang araw. Magsisimula tayo ngayon sa bagong aralin natin tungkol sa komunikasyon sa katatagan at kaunlaran ng pamilya. Mga pamamaraan upang mapabuti ang komunikasyon. Ilan sa mga paraan upang mapabuti ang komunikasyon ay ang mga sumusunod. Una, pagiging malikhain o creativity. Kailangang gamitin ng tao ang kanyang talino at malikhaing isipan sa pagtuklas ng mabuting paraan ng pagpapahayag ng kanyang saloobin. Ikalawa, pag-aalala at malasakit, care and concern. Magkaroon ng malasakit at galang sa kausap, sino man o anuman ang kanyang katayuan o nalalaman. Pagiging hayag o bukas o cooperative or openness. Sa pakikipag-usap, maging bukas lagi at manatiling tapat lalo na sa kausap. Ikaapat, atin-atin o personal. May mga suliraning pampamilya na dapat ay sa pamilya lamang pinag-uusapan. Ikalima, lugod o ligaya. Ang kaligayahan o lugod ng isang tao sa pakikipag-usap ay nakaaakit sa pagtitiwala ng kaharap. Suriin, ang pamilya ay nahaharap sa maraming pagbabago, at ang mga pagbabagong ito ay nakaaapekto sa daloy ng komunikasyon at sa uri ng ugnayan ng mga kasapi ng pamilya. Ang ilan ay mga positibong pagbabago at ang ilan naman ay mga hamong kailangang malampasan nito. Narito ang mga positibong pagbabago. Una, kamalayan tungkol sa kanilang kalayaan bilang tao. Ikalawa, kamalayan tungkol sa kanilang pakikipagkapwa. At ikatlo, mapanagutang pagmamagulang. Narito naman ang negatibong pagbabago. Una, entitlement mentality. Ito ang pagsasawalang bahala sa mga biyayang natatanggap sapagkat para sa kanila, karapat-dapat lamang na matanggap nila ito. Tandaan, natural lamang na kung sira ang ugnayan sa pamilya, sira rin ang komunikasyon, at sa gayon din naman kung sira ang komunikasyon, ay sira rin ang ugnayan sa pamilya. Narito ang iba pang mga negatibong pagbabago. Ikalawa, kawalang-galang sa otoridad at nakatatanda. Ikatlo, kahirapan sa pagsasalin ng pagpapahalaga. Ikaapat, legal na paghiwalay ng mga mag-asawa. Ikalima, pagpapalaglag. At ikaanim, kahirapan o kasalatan sa buhay.
Paano natin ito masusolusyonan? Ang pinakamabisang tugon dito ay ang pag-unawa sa tunay na kahulugan ng komunikasyon sa pagitan ng tao. Ang tunay na komunikasyon sa pagitan ng mga tao ay tinatawag na dialogo. Ito ay pakikinig sa kapwa upang maunawaan ang kanyang pananaw at pinanggalingan, at pagpapahayag ng sariling pananaw sa kapwa. Tandaan, ang tunay na dialogo ay hindi lamang pag-uusap o pakikipagtalastasan. Hindi ito tulad ng teknikal na pakahulugan dito. Hindi ito pakikipagkasundo o pakikipagpalitan ng impormasyon upang makumbinsi ang kapwa na magkaroon ng katulad na pananaw. Bakit nga ba mahalaga ang dialogo? Una, ang dialogo ay nagsisimula sa sining ng pakikinig. Ang dalawang tao ay dumudulog sa dialogo nang may lubos sa pagbubukas ng sarili at tiwala sa isa't isa. Ikalawa, sa pakikipagdialogo, tinitignan mo ang kapwa ng may paggalang sa kanyang dignidad. Kaya't inilalagay mo ang iyong sarili at ibinibigay ang buong atensyon sa pakikipagdialogo sa kanya. At ikatlo, ang dialogo ay nararapat na sa pamilya nagsisimula at natututunan. Ang dialogo at monologo ayon kay Martin Buber. Ang monologo, ginagawa upang makamit ang isang layuning pansarili o kung ang pakay ay marinig lamang at hindi makinig. Siya ay gumawa ng kanyang sariling konsepto na kung saan tinatawag ito na I eat. Hindi tinitignan ang kapwa bilang tao kundi isang daan upang makamit ang nais. Kung mapapansin ninyo, dito sa larawan na nakalagay sa ating PowerPoint presentation, ang kanya pong konsepto na ginawa ay radical pedagogy. Meron tayong tinatawag na dalawang uri ng larawan, ano? Meron dialogue liberates at monologue oppresses. Ipinapakita dito na ang dialogo ay binibigyan ng pagkakataon ang mga tao na maging malaya sa pagpapahayag ng kanyang sarili. Samantalang ang monologo or ang monologue ay nagiging daan lang para mapakinggan ang isang tao, pero siya mismo hindi siya makikinig sa sinasabi ng iba.
Ang dialogo naman, nagsisimula sa sining ng pakikinig, pakikinig sa kapwa upang maunawaan ang kanyang pananaw at pinanggagalingan, at pagpapahayag naman ng sariling pananaw sa kapwa. Ang ginawa naman niyang konsepto dito ay ang tinatawag na I, you, no? Or I, thou. Sa English kasi ang thou ay you din ang ibig sabihin. So sinasabi dito, ito ay pagbibigay galang sa ating kapwa dahil alam nila or alam natin na may dignidad sila. Meron din tayong tinatawag na antas ng komunikasyon. Una, intrapersonal o komunikasyong pansarili ay ang pinakamababang antas ng komunikasyon na nagaganap sa isang tao lamang o ginagawa ng mag-isa at ipinapalagay na ang sarili ang kausap. Halimbawa nito, ang pakikipag-usap sa sarili o replikatibong pag-iisip, pagdarasal, pakikinig sa sarili o pagbubulay-bulay. Ang ikalawa naman ay interpersonal. Ito ang tawag sa pakikipag-usap sa ibang tao o pakikipagtalastasan sa iba't ibang individual. Maaaring sa isang tao o pagitan ng dalawa o mahigit pang tao sa maliliit na pangkat. Halimbawa nito, pakikipag-usap sa kaibigan o miyembro ng pamilya. Ikatlo, pampubliko. Ang tawag sa pakikipag-usap sa maraming tao o nagaganap sa isang tagapagsalita at maraming tagapakinig. Halimbawa nito ay valedictory address. Ikaapat, pangmasa. Ang tawag naman sa pakikipag-usap na nagaganap sa pangkalahatan o malawakang media tulad ng pahayagan, internet at TV. Halimbawa po nito ang State of the Nation address ng Pangulo. Ikalima, pangkultura. Ang tawag sa pakikipag-usap para maipahayag at mabigyan ng pagkilala ang isang bansa o lugar. Ika-anim, pangkaunlaran. Ang tawag sa pakikipag-usap na naglalayong gamitin sa pagpapaunlad ng bansa. At ikapito, organisasyonal naman ang tawag sa panghuling antas ng komunikasyon. Ito ay nangyayari sa pagitan ng mga taong may posisyon o may responsibilidad. At dito na po nagtatapos ang ating video lesson para sa araw na ito. Nawa po ay marami kayong natutunan. Marami pong salamat.